Paman. Dabangan. Tidak puno.
Okay, sup guys, ah, dito pala kami ngayon sa bagong project namin. Papakita ko po sa inyo yung gagawin namin. Ayan, magre-repaint po kami tapos waterproofing. Ayan. Ito. Ito po yung pipinturahan namin. Ayan. Okay, tapos ito naman yung waterproofing namin. Ito yung dating waterproofing niya. Maganda pa naman. Ayan. Nakikita nyo. Ayan. Pero dito, ito yung nagiging problema niyan sa pagitan niya. Dahil nga hindi po siya buong semento yan. Ito yung sa kapitbahay, tapos ito yung sa owner. Yan. Yung sa dugtungan po, hindi natin maiwasan na naghihiwalay po talaga yan. Ayan o. Tignan nyo, laki ng ano, crack lines, no. Pero gagamitan po natin ng concrete epoxy yan. Ayan. Ito po, kung nakikita nyo, ah, isang B, tsaka ay isang A, tsaka isang B, ayan, na concrete epoxy. Haluin lang po natin ng mabuti yan. Haluin natin ng husto. Ayan o. Tapos, ilalagay na po natin yan dito sa pagitan. Ayan o. Kung nakikita nyo, ayan po yung pagitan. Tapos ayan, lalagyan po natin ng coarse coat yan. Tapos sisipsipin po niya po yung papasok sa loob. Ayan, hintayin lang po natin na tumigas ulit yung tumigas ng konti, saka naman natin patungan para mapuno siya. Ayan, importante hindi po natin itong tipirin itong bandang dito. Ayan, kapag nalagyan na po natin ng, ayan, pag nalagyan na po ng concrete epoxy yan, ayan, dodoble na po namin to ng ano, ng uh, power mix na pang waterproofing ulit. Una, dito lang muna sa pagitan sa may mga crack lines ito. Ito yung gagamitin namin, concrete epoxy. Ayan. Haluin lang natin ng mabuti, tapos lagay natin dito sa pagitan. Ayan. Sige nga. Lagay mo nga. Ayan ah. Ang mangyayari niyan, mamaya sisipsipin niya yung papasok. Ayan ang kagandahan sa concrete epoxy. Ayan o. Sisipsipin niya yan para yung mga crack, yung pati kahit crack sa loob, malalagyan, no, yung may mga butas sa loob. Ayan, sisipsipin niya po yan. Ayan, tapos dodoble na lang po natin hanggang mapuno po siya. Ayan.
Okay, ayan, abangan nyo na lang po. Update ko po kayo dito sa mangyayari dito. Ayan. Sup. <laughs>